Inamin ni Senador Ronald Bato dela Rosa na malakas siyang tumawa sa oras ng sesyon sa Senado. Ito yung palagay ni Dela Rosa na napupuna sa kanya ng mga ilang pumupuna sa ingay umano ng mga senador sa plenaryo sa Senado. Subalit itinanggi ng mambabatas na madaldal siya at nagsasalita tuwing may sesyon sa plenary ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Kahit aniya tingnan pa sa mga CCTV o sa social media na nakalive ang plenary session, hindi siya maingay o nagsasalita sa kanyang table kung may nagsasalita sa harap ng podium. Subalit aminado siya na kapag may nagkikwento ng mga senador sa plenaryo, kapag nakakatawa ang usapan, hindi niya maiwasan na tumawa ng malakas.
Tumawa.
Ayun, yun. Tama, ito yun. Ito, pag meron sinabi sa floor na nakakatawa, hindi ko mapigilan sa sarili ko. Ah, tawa talaga ko eh. Palagi ko rin pinapansin yan ni Senator Pia Cayetano. Senator Bato, lakas tumawa ko. Palagi ko pinapansin niya eh.
Pero sir,
Tama nga, tama yung observation mo.
Pero sir, sinasabi niyo, hindi naman nagkukulang ang Senate leadership na punahin kayo, pagsabihan.
Ay, hindi na, hindi. Very kwan siya, very open si SP sa amin na kung kailangan ka sa pagsabihan, sabihan ka rin talaga niya. Kung ano kami, para kami mga barkada lang dyan na talagang open, open.
Kaya lang, sir, after pagsabihan, parang bata na, ay, maingay na ulit pagka.
<laughs>
Sir, so hindi na kayo masyadong lalakas yung tawa sa dati na, sir. Pipigilan niyo na, sir. Gagano kayo, sir.
Humingi rin ng paumanhin si Dela Rosa sa kanyang ginawang pagluhod noon sa Senate hearing at nakapagsalita ng hindi maganda dahil sa hindi nakapagtimpi sa harap ng pagsisinungaling ng mga resource person. Nangako naman si Dela Rosa na kung kinakailangan na mag-adjust siya ay kanya itong gagawin upang hindi na maapektuhan ang institusyon ng mataas na kapulungan. Sa kabila nito ay pinagtanggol pa rin ni Dela Rosa ang pamumuno nila Senate President Juan Miguel Zubiri at Senate Majority Leader Joel Villanueva laban sa mga kritiko nito. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.